Hi guys! For today's video ay samahan niyo ako dahil mag-harvest tayo ng rambutan. Dito sa probinsya namin sa Bohol, iilan lang po ang merong tanim na rambutan. Napakaswerte nga namin, guys, kasi meron ng bunga itong rambutan ni Ate Nisi, kaya nanghingi kami ng konti para naman matikman namin tong tanim ni Ate Nisi na rambutan. Actually guys, itong rambutan ni Ate Nisi ay andito sa kanyang garden kaya kailangan kong lumusot dito sa net para naman makuha ko yung mga rambutan. Grabe naman, ang dami na namang rambutan ang sinabi ko. After a few minutes guys, sa pagsungkit ko nitong rambutan, ito na ang aking nakuha. Kaya naman sabi ko, dagdagan ko na lang konti, baka makulangan ako. Diyos ko, nahirapan ako magtagalog. Hindi na ako sanay magtagalog guys, promise. Grabe naman ni kalisod. So after namin manguha ng rambutan guys, excited na akong tikman itong rambutan ni Ate Nisi. So ito na ang aming na-harvest guys. Ayan, super ganda, super hinog, super pula itong ating nakuha na rambutan. So ayan ngayon, tikman na natin itong rambutan. Ayan, no, I'm so happy talaga nakakain na naman ako ng rambutan kasi naalala ko tuloy yung rambutan namin sa Bukidnon na pinupulot lang namin tsaka sobrang daming bunga. Oh my God talaga, sobrang sarap, para siyang rambutan. Eme. Wala na naman yung sinabi ko. So by the way, ito pong kinakain kong rambutan ay Maharlika variety po ito. Yun pong pag kinakain mo ay natatanggal po yung laman niya sa kanyang buto.